Malabon.
Malabon.
Caloocan, magkadikit lang Caloocan at sa lugar namin.
Isang
Parang naginawa na
Ginawa na. <laughs>
Oo, ano pa yan,
meron pa dito ano.
yun nga yung oo.
Hindi agad man yan. Hindi ma-zero-zero. Kita nyo naman yung kalagayan nyo. Halos di nga kayo makatayo eh.
Kita mo naglagatukan, grabe. Parang ano.
2 to 3 days yan pa sabi, pero kung wala na ibang ginawa kahit mo sa mga
Oo. Habang tumatagal, malalamdaman nyo na kagad yan. 1 to 2 days para may matitira pang paunti-unti. Kagaya niyan, konti may natitira.
Oo, meron pa.
3 to 4 days, believe me.
Wala na yan.
Basta pahinga mo lang daw.
Oo, pahinga na muna kayo. Huwag nyo ipagpalit yung tatrabaho kayo, pipilitin yung magtrabaho. Eh, hindi nga kayo makatayo. Relax lang. Huwag mong labanan na. Alisin natin yung kumakagat dito.
Sige.
Sakit ba? Okay, tayo ka. Okay, relax lang. Yan. Okay, higa kang patagilid.
Relax ka lang dyan.
Relax lang. Nahuli ah. Kabilang side. Okay, relax lang. Okay, tihaya ka. Okay ka lang, tay?
Okay lang ba?
<laughs> Sumingaw eh.
Sumingaw eh.
Alam niyo yung pigil na pigil ka palagi. Kada kilos mo, tapos biglang dinadama pa ni tatay yan. Dapa. <laughs> Pag habang napapahinga ka, magugulat ka na ka. Tignan mo, di ba pag naglalakad siya, hirap na hirap? Kanina pagkatayo niya, oh, inaalalayan mo. Tignan mo mamaya. Maglakad kayo. Kayang-kaya niyo na yan. Sa kanya, pag ganun ko ng ganito, talaga. Ang dami. Kabubuhat na kabubuhat. Ito yung massage mo kasi. Yung mga ngalay sa dito, kusa na mawawala yan pag wala na yung tinatawag na impingement to the nerve.
Ugat yun sir, no? Ugat.
Yung sciatic nerve ay ipit sa facet joint.
Punit yan. Pag napunit yan, mga yan, may, yung mga facet joint, yan, oh, yan ang mga facet joint na binabanggit. Lumilihis yan. Pag lumihis yan, yan na, magkanda ipit-ipit na yung mga ano mo. Mga sciatic nerve mo. Relax lang ha. Okay, inhale. Isa pa, inhale. Inhale, exhale. Yung exhale. Down. Yung. Diyan ka lang muna.
Galawin ko po.
Diyan ka lang muna. Tapos, okay, upo ka. Pag ano. Pag ano, pag ano. Baba mo to. Baba mo, baba, upo.
Dito ko dumarap.
Ah, dito. Yan.
Yo, nadali rin. Diyan ka lang. Sir, 1 to 2 days makakaramdam ka rin ng mga mild, mild muscle pain reaction. Normal lang yon. 3 to 4 days, mas may experience yung mga pagluwag. Kasi kung may mga naipit-ipit dyan, sisingaw pa yan. Mga healing process.
Yung ano, ano na?
Parang lumuwag na.
Lumuwag na.
Lumuwag na. Ay, eh, sige.
Ano? Yun na.
Huwag lang kayo maliligo ngayon ha.
Oo.
Bukas na.
Bukas na.